Hello mga mare, for today's video, ito na naman ang ganap sa buhay namin ngayong araw. Dumating na nga po lahat ng order ko mula kay grocery at inutang ko na naman nga po ito. Dahil ang laman nga po ng aking ilista is nasa fifteen thousand na po ng mga paninda ang pwede ko na naman utangin sa kanila. Bali pangalawang beses ko na nga po ginamit ang aking ilista at nung unang beses nga po nabayaran ko na lahat ng inutang ko sa kanila na worth ten thousand plus. Dati nga po mga mare ko talagang na-stress ang inyong tindera, hindi ko nga po kasi alam kung paano ko sila babayaran. First time ko nga lang po dati umutang kay grocery at binuksan ko nga po yung grocery app ko at tinignan ko nga po yung ilista kung kailan po sila maniningil. At every two weeks po pala bago sila maningil kasi tinanong ko talaga yung nag-deliver, sabi niya Friday. Ang alam ko talaga first week ng Friday, nun pala second week ng Friday, kaya naloka talaga ang inyong tindera. At ito na nga po mga mare ko, yung unang inutang ko sa kanila na worth ten thousand one hundred twenty-six point four five is nabayaran ko na mga mare ko, kaya nakautang na naman muli ang inyong tindera. At dahil nabayaran ko na nga po yung unang inutang ko sa kanila, ngayon naman po umutang na naman muli ang inyong tindera at ito nga po worth eleven thousand five hundred twenty-two point nine zero na naman yung babayaran ko sa September eight. At ito na nga mga mare ko, share ko nga po sa inyo kung paano ko po nababayaran lahat po ng obligasyon ko na babayarin dito sa aming tindahan. Or yung pong mga inuutang ko na mga paninda namin. Talagang napakaganda po talaga kung meron mga nagtitiwala sa atin ng mga supplier na nagpapautang ng ating mga paninda sa ating tindahan. Dati nga po ang iniipunan ko lang talaga or yung sinesave ko lang talaga ng mga babayaran ko is yung J T I lang po talaga, pero nadagdagan ng grocery at nadagdagan din ng Marlboro mga mare ko. Lahat po ng mga yan is nakaseparate po para naman hindi rin ako mahirapan kapag oras na ng bayaran. At marami nga rin pong nagchat-chat sa akin, nagtatanong nga po kung yung mga supplier ko ng mga paninda dito sa aming tindahan is mga nagpapautang. Konti lang po talaga mga mare ko yung mga supplier ko na nagpapautang. Hindi po talaga lahat ng nagsusupply ng aming mga paninda dito sa aming tindahan is utang. Mas marami po talaga yung kinakash ko compare po sa mga inuutang ko. Kahit nga po marami na pong nagsusupply ng mga paninda namin dito sa aming tindahan, is pili lang po talaga yung mga supplier po na nagpapautang. Siguro po noon mga nagpapautang po yung ating mga supplier na iba, pero po ngayon is iba na talaga. Parang hindi na po talaga sila nagpapautang. Parang nawala na rin nga po talaga yung consignment po. So yung consignment mga mare ko, kung alin nga lang po yung mga produkto po na naubos natin, is yun lang din po talaga yung ating babayaran. Pero ngayon bihira na rin po talaga yung mga consignment. Maganda din po sana kung meron pong nagbibigay ng mga consignment na paninda sa atin. Dito po kasi sa amin is wala na. Diyan po ba sa inyong store meron pa rin po bang mga supplier na nagbibigay po sa inyo ng mga consignment na mga paninda? Dahil alam nyo naman din po sa may mga sari-sari store yung patakaran po talaga ng consignment. Hindi tayo maglalabas ng paninda pero meron talaga tayong kita. Pero ngayon is wala na po talagang ganon. Hindi ko nga rin alam mga mare ko kung ano na nangyari sa mga supplier na nagbibigay ng consignment. Siguro yung ibang mga supplier hindi na talaga sila makasingil kaya hindi na rin sila talaga nagbibigay ng mga consignment na mga paninda nila.
Dahil sa totoo lang, kahit tayo nga nahihirapan pa tayong maningil, yun pa kayang mga supplier na nagbibigay ng consignment, di ba? Kaya naman ako mga mare ko, ginagawa ko talaga yung best ko para naman yung mga supplier na nagpapautang sa akin ng mga paninda is mabayaran ko kapag oras na ng singilan. Yung mga katulad ko po na kasari dyan, alam nyo naman po yung patakaran po ng J T I kung alin talaga yung mga sigarilyo na in-order natin sa kanila, obligasyon po talaga natin bayaran yun lahat. Pag hindi po talaga natin binayaran ng buo yung mga inutang natin sa kanila, abay hindi talaga nila tayo papautangin. Dito po kasi sa amin, yung supplier po namin ng J T I, pag hindi po talaga namin nabayaran ng buo yung mga kinuha po namin ng mga sigarilyo, hindi po nila kami ulit bibigyan. Yun naman yung isang iniiwasan natin, yung hindi tayo makapagbenta ng sigarilyo kasi alam naman natin na kahit na mahal yung mga sigarilyo is mabibili at mabibili pa rin ito. Kaya po sa video ko na ito, ituturo ko nga po sa inyo kung paano po ako nakakabayad or nakakaipon ng pambayad ko sa aking mga obligasyon na babayaran. Katulad po ng mga inutang ko po kay J T I, ganun din po kay grocery. Dahil nga po sa mga supplier po nagpapautang sa akin, hindi po ako naglalabas ng puhunan pero meron nga po akong kita. Pero basta wag po natin kalimutan yung mga obligasyon natin tulad po nito, kung meron po tayong mga pinagkakautangan is bayaran po talaga natin para naman pag wala tayong pambili ng ating paninda sa ating tindahan is makautang po tayo muli.
At ayan na nga mga mare ko, pangalawang utang ko na ito kay grocery. So worth eleven thousand five hundred twenty-three na naman po yung nautang ko ng mga paninda kay grocery. Nung last Friday nga po last week is nabayaran ko na po yung utang, uh, ay yung unang inutang ko sa kanila. So binayaran ko na nung last Friday. Ngayon, nag-try na naman ako ulit umutang ng mga paninda. So pangalawang beses na to mga mare ko. So ito nga, worth eleven, uh, eleven thousand five hundred twenty-three po yung na-order ko sa kanila. So August twenty-eight kahapon dineliver, tapos sa September eight maniningil sila dito sa store namin. So itong eleven thousand five hundred twenty-three, para hindi ako mabigla kapag pumunta sila dito or hindi ako mahirapan maghagilap ng pambayad sa kanila. Ang aking ginagawa everyday, ito pong eleven thousand five hundred twenty-three, dinivide ko po siya ng eleven days. So eleven thousand five hundred twenty-three divide eleven, so one thousand forty-seven po yung ise-save ko araw-araw. So kahapon nag-start na po akong mag-save ng one thousand forty-seven para naman pagbalik po nila dito sa September eight is hindi na ako maghahagilap ng pambayad kasi naka-ready na. So ganyan po ang aking diskarte na ginagawa. Kahit yung sa aking mga J T I, yung mga sigarilyo ko, ganun din po yung diskarte na ginagawa ko para naman hindi po ako mahirapan or hindi na ako maghagilap kung saan po ako kukuha ng aking pambayad. So ayan lang ang tip ko sa inyo mga mare ko, at sa mga hindi pa nga po nakakapollow sa aking Facebook, papollow naman po. At pasubscribe na rin po sa aking YouTube channel. Salamat!